Yan guys. Good morning everyone. Good morning, good morning. Ito na naman tayo. Susundo naman tayo sa ating apo, si Lorraine. Lorraine Diana Bergabino. Susundo tayo guys. Welcome sa aking mga ka-reels, sa aking mga ka-Facebook, sa aking mga kalangga, sa aking mga kalalabs. Thank you so much everyone sa palaging pupunta sa aking bahay. Thank you, thank you. Ayan na tayo guys. So, habang paghihintay tayo kay Diana. Ito, guys, ang daming pinagawa ni Mig sa akin. <laughs> Kasi bata busy ko, hindi ko na napapansin. Tuloy lang. Unti-untiin ko lang. Hindi ko basta-basta magawa dahil na bihira din ako magre-reels ngayon. Hindi ako mag-Facebook. Thank you so much sa aking mga kalangga, sa aking mga kalalab. So, ito tayo. Medyo magaling na yung aking ano. Ayan. Galing na siya guys. Kaya lang hindi na siya matuwid. Hanggang dyan na lang. Hindi ko na siya matuwid guys. Baluktot na yung <laughs> aking siko. Baluktot na yung aking siko. Hindi ko na matutuwid pero kailangan importante nagagamit ko at saka hindi na gaanong masakit. Importante lang sa akin yun. Hindi na siya masakit. Yun lang guys. Welcome everyone. Eh, kasi importante natin gamitin yung ating kamay. So, nagpapasalamat ako nga gumaling ako. Nakakabiyahe ako. Ang aking pedicab na pwede kong ihawak ng dalawang kamay ko sa manibela. Para manibela tayo. Welcome, welcome mga langga, mga lalab. Ito tayo. Dito tayo sa tapat ng ano. Ano ba ito dito? Shopee? Shopee shop. Shopee ba yan dyan? Shopee? Ha? Ah. Katik. Oo. Okay lang ga. Ingat kayo palagi. Mga lalabs ko. Ingat kayo palagi dyan, ha. Okay. Bye-bye. God bless always. Sana bigyan tayo ni Lord ng magandang pangangatawan, malusog na pangangatawan. Ingat palagi. Thank you so much and bye-bye everyone.